Ano, ginagamit.
Putang.
Kaya bili mo dyan, Ray.
Huwag mo picturean niya si Doming.
Ah.
Anak lang gusto mong di ka, di ka na, eh, di ba sabi ko lang sa'yo, huwag kang aapak dito, ha?
Oo, ah.
Dito sa counter, eh.
Na.
Kuha na muna. I mean, lahat naman tayo, dapat makuha na. Anak naman ng...
Pangit yung nasa printer mo nga.
Hmm?
Nasa printer.
Diba, bibili mo ang baka, dalawang kilo.
Video ba yan?
Hmm.
Kapapaitan, isang kilo. Kaysa isang kilo lang bibili mo. Hindi ka ng free na baka, saka... Ay, baka.
Baka, baka
Atay.
Putang ina. Atay.
<laughs> Hingi ka ng...
Hingi ka ng free na atay at taba.
<laughs>
Pagkabigay sa'yo nun, order ka ulit ng isang kilo ulit. Huwag mo sabay-sabay ano yun ha, para mas marami yung free mo.
Wala nga.
Saka maghati kayo ng ano, isang ulo.
O, sa ulo.
Tapos bili na rin kayo ng rekado doon ha.
Ang mga rekado, hindi na alam kumuha.
Ah, na rin Doming yan. Ano, pag sinigang ba? Ano? Sinigang na. Kangkong, bibili pa, hindi na.
Pansinigang, kangkong.
Huwag niyong damihan yung ulo, yung pangulam lang natin bukas.
Hati tayo sa ano, ulam.
Hindi, mamili ka. Gusto mo ita, ikaw bumili ng ulo.
Hindi na mo.
Ay, kami na bibili ng kami na lang bibili ng ulo, tapos sa rekado.
Ikaw, baka gusto mo hatiin yung ulo niyan.
Sige, yun, pumayag ka. Ikaw bibili ng ulo, siya bahala sa rekado.
Um,
Pero, ako sabi ko kay Lakay eh, magkano bibigyan mo? Sabi anak naman nang sabi ko.
malinaw na usapan yan, ha? Record yung salita niyan, ha?
Eh, ikaw bibili ng ulo. Ma...
Isang kilo lang.
Hindi, hindi per kilo ang ano doon.